one hundred twenty-five ka mga estudyante ang nakuyapan. thirty siyete niini ang nahospital apan nakagawas na kagabii. Unsi ka mga balay ang nakitaan og liki sa salog ug sa kisame. Laing walo ka eskwelahan ang nakitaan og mga liki base sa gihimong validation ug assessment sa Department of Education kuyog ang City Disaster Risk Reduction and Management Council ug City Engineers Office. Kaganina, pito ka elementary schools ang naghimo og blended learning samtang padayon ang assessment sa mga eskwelahan. Mao kini ang Mental Comprehensive National High School, Vinson's Elementary School, Matina Biao Elementary School, Maria Cristina Agricultural High School, Tagakpan Elementary School, Tugbok Elementary School, Wangan Elementary School. Kini ang nahitabo human mitayog ang magnitude four point seven nga linog dinhi sa Dakbayan sa Davao alas tres singkwenta y uno kagahapon sa hapon. Duha ka linog ang mitayog dinhi sa Dakbayan kagahapon. Ang una mitala og magnitude two point seven nga nahitabo alas tres dos sa hapon ug ang epicenter didto sa Baguio District, samtang ikaduha nahitabo alas tres singkwenta y uno. Sa ikaduhang linog, murag dunay mitayog sa ilawom sa yuta, dayon gibati ang pagtayog nga murag duyan. Tungod niini, one hundred twenty-five ang natalang nalipong. Wala naapil sa listahan sa Office of Civil Defense ang mga pribadong eskwelahan ug mga kolehiyo. Akong gipangutana ang spokesperson sa Office of Civil Defense nga si Franz Irag.
Accordingly, uh, adunay one hundred twenty-five ka students coming from the different schools in Davao City, to be particular from Matina, Calinan, Toril, and Mintal area, nga nakahatag og panic sa mga estudyante kung diin ang atong mga estudyante naka experience og uh, paglipong o ang uban naglisod og ginhawa no tungod sa kahadlok or kataranta. And uh, accordingly, na eighty-seven kabuok estudyante nga natambalan within the school area lang, and adunay thirty-seven, at least thirty-seven nga nabitbit sa hospital. But as of now, nakagawas na ang katong mga estudyante nga nabitbit sa hospital, no. And in terms of uh, major na mga casualties gyud or injuries, uh, medyo good to know, no, base sa monitoring nato, walay na report na ingon na kagahapon nahitabo at all levels, no, sa eskwelahan, even sa mga community level nato, wala po tinadawat na report of uh, any major casualties.
Usa sa mga walay klase mao ang Soriano National High School dinhi sa Catalunan Grande, Davao City, tungod kay dunay nakitang liki sa ilang building.
Na-apply po dayon, sir. thirty minutes lang gyud after sa amo ang pagbalik na dito sa amo classroom. Oo. So naka tanan senior high school grade eleven and twelve na ako dito sa sa ground.
Sa Calinan nga duol sa epicenter, daghan ang nalipong sa pagdali og dagan sa luwas nga lugar. Padayon pang nagasuta ang Department of Education ug City Engineers Office sa mga pampublikong eskwelahan nga naapektuhan sa linog.
Uh, medyo duol siya sa Calinan area uh, and uh, kaning sa Tamayong, oh, to be particular ata, uh, duol Tamayong area ang isa uh, katong epicenter, unya ang isa medyo duol sa New Carmen.
na area nato.
Bisan padayon pang assessment, mag-agad ang mga eskwelahan kung kanusa madeklarang luwas ang ilang mga building aron pabalik ko na ang mga estudyante. Ang importante sa matag kalamidad mao ang kanunay nga presensya sa atong hunahuna ug kanunay lantawon asa ang saktong lugar kung diin kita mo hikling o moadto kung dunay kalamidad. Edith Kaduay, News ten Philippines. Stay safe!